At yun na nga mga kapitak, ayan. So, apat na kami ngayon, no? Inaantay na lang namin yung isa pa namin kasama, si CJ. Siguro familiar sa inyo yung lugar na to. Paulit-ulit namin itong pinupuntahan para sa spider hunting, guys. Ayan, oh. Ayun, tara. At ito na nga si CJ, no, yung inaantay natin. Ayan. So, kompleto na tayo. Mga 5 minutes. Larga na tayo doon sa spot. Maliliit. Meron, ayun, ang laki yung nasa taas, oh. Ang laki. Ang laki talaga. Ayan, oh. Ayan, ang laki talaga. Oh. Dito meron dito malaki, napakalaki. Ayun, oh. Ito, napakalaki na ito. Naka-OS agad. Unang dakma, OS agad. OS to, malaki to. Meron dyan? Ay, putik ka, lumubog! Ay, kaya! <laughs> Ay, gagi ka. Tak.
Buti nakabota ka, Kuya Chi.
Oo. Ay, ang laki nga nito. Ay, jumbo. Ang laki nito, Jay.
Jumbo, Sumagot.
Ang laki. Ang laki niyan. Kunin mo na. Ang laki. Oh, malaki. Pero malaki, no? Malaki na rin.
Meron dyan? Meron ulit? Oh, malaki yun ah. Ito, meron din dito. Asan, Flo?
Ito.
Ayan. Ayun. Ah, sakto lang pala. Sige, kunin mo na. Ayun, gitna mo na. Ayun. <laughs> Ayan. Kita mo na? Ah, malaki. Ay, hindi. Parang team lang. Ay, hindi. Naging tangkal eh. Kala ko team na. Maliit lang. Meron dyan? Meron dyan? Ayun, may nakita daw si Josh. Malaki. Ay, ito rin oh. Ang laki din nito oh. Ayun oh. Ayun oh. Oh, meron din, nakahuli ako. Ito na, nasa kamay ko na. Uy, putik yan. Kagulat ka naman. <laughs> Mga ibon. Meron? Mga itlog. Hindi itlog. <laughs> Ibon.
Uy, ito malaki oh.
Asan?
Yun oh.
Ay, putik ka. Sobrang laki nito.
Wala na ito.
Tignan mo oh. Lagay mo sa kamay mo. Lagay mo sa kamay mo. Sige, wait lang ah.
Oh,
Wait lang, wait lang, wait lang. Laki.
Oh, kasize ng Jensen ko.
Gagi, laki nito.
Ang laki.
Sige, sige, lagay mo kamay mo. Ang laki.
Laki oh, Sarap dakutin oh.
Wait lang, wait lang. Wait lang, papawas ko lang. Ay, yun oh.
Iyan oh.
Gagi, laki nito.
Laki guys oh.
Kunin mo na.
Kunin ko na.
Solid, solid. Yung ibang gagamba dito, nasa mababa lang kagaya nito. Ayan oh. Ayan oh. Mga nakatago. Malaki din to eh. Ito good size to oh. Ayan. Nakatago lang. Sobrang lakas lang din ng ilaw kasi natin. Wait lang. Punta ako dyan.
Magkatabi lang? Uy, malaki to ah. Ito ba yan? Nakita mo?
Oo.
Malaki to ah.
Mas malaki yung isa.
Malaki to, ayun oh.
Ito, mas malaki to kay Chi, oh.
Saan? Magkatabi lang halos no. Saan? Tingin.
Ito, mas malaki.
Ay, putik ka. Ito malaki. Mahaba galamay.
Ikaw nga kumuha kay Chi.
Ang laki nito. Ayun oh. Ang baba lang. Halos matatapakan mo na.
Gago.
Ang lapit nito. Asan? Saan? Malaki rin? Ay, ito rin oh. Ito, maganda to.
Ito may male pa kay Chi, oh.
Oo. Ayan oh.
So yun sa kabila yung male, oh.
Asan yan? Well. Wait lang. Saan ka ba? Asan? Ay, nakita daw si Noel. Malaki?
Tumiklop.
Ay, ito, ang ganda. Ito, maganda ang sukat nito.
Tumiklop.
Ganda. Ayun, kunin mo na.
Ito, parang itim yata ito.
Oo, oh, yun nga eh. Hagonoy, hagonoy na to dito eh. Puro ito man gagamba dito.